Certificate of Registration. Mga kaibigan, hindi po nire-renew ang Certificate of Registration o yung tinatawag nating CR ng ating mga motor. Kasi po, ang nire-renew lang po talaga mga kaibigan ay yung ating OR. Tingnan nyo po, inyong mga OR, CR, ang nababago lang po ng date ay yung OR. Kasi mga kaibigan, ang Certificate of Registration ay ito po yung kanyang birth certificate o yung parang birth certificate ng ating mga motor. Kaya hindi po yan dapat mabago yung kanyang date kung kailan siya pinarehistro mga kaibigan. So yun lagi niyong tatandaan na hindi po nare-renew yan. At yan po ay sinasama lang o ina-attach lang po talaga yan kapag nag-renew tayo ng ating mga motor or ng ating sasakyan. Kasi po, yan po ay tinitingnan nila kung tugma or magkapareho yung nasa OR at yung nasa CR natin. So yan, lagi niyong tatandaan mga kaibigan na hindi po nare-renew ang ating Certificate of Registration. At ngayon naman, kailan po ba tayo dapat magparehistro ng ating sasakyan? Kapag po tayo mga kaibigan ay meron ng plaka o may plate number na yung ating sasakyan, ang susundin po natin ay yung nasa last digit po ng ating number. Tulad niyan, merong number 3. Ibig sabihin mga kaibigan, kung number 3 yung last digit ng plaka mo, ay dapat magparehistro ka ng iyong sasakyan ng March mga kaibigan. Taon-taon po tuwing March tayo magpaparenew ng ating sasakyan. So ibig sabihin po mga kaibigan, buong buwan po ng March ay pwede po natin gamitin ang ating sasakyan at hindi po siya expired. Pero mga kaibigan, meron pa rin po tayong dapat laging tandaan na meron pong sinusunod kung kailan tayo dapat magpa-renew ng ating rehistro ng sasakyan. Ito po yung weeks, yung kasunod po na number, mga kaibigan, pag tinignan nyo, tulad niyan ay number 6. Ibig sabihin niyan mga kaibigan, weeks, kung kailang weeks tayo dapat magpa-renew ng ating sasakyan para hindi po tayo magkaroon ng penalty. Tulad niyan, number 6 po yan. Ibig sabihin, dapat second week ng March ay makapagpa-renew na po tayo ng ating rehistro para hindi po tayo magkaroon ng konting penalty sa pagpaparehistro. So, lilinawin ko lang mga kaibigan na buong buwan po ng March ay pwede niyong gamitin ang ating sasakyan at hindi po siya expired. Yun lang po nakalagay na second to the last, ay yan po ay kung kailang weeks tayo dapat magparehistro para hindi po tayo magkaroon ng penalty. Meron din naman mga kaibigan yung lumang OR natin, makikita po ninyo na meron yan date kung kailan tayo dapat na magparehistro. Meron din po yung weeks, kung anong weeks po tayo dapat magparehistro. Ngayon, kung medyo nakakaluwag naman kayo, pwede rin po tayo magpa-renew ng mas maaga, 1 month before or 30 days before ng ating expiration, is pwede na po tayo magparehistro ng ating sasakyan. Ganun din lang po yan mga kaibigan, wala pong penalty yan, wala pong charge yan. So mas maganda, mas maaga po tayo makapagpa-renew ng ating mga rehistro. Kasi po, kung sakasakali ma-expired ang ating rehistro, ay pwede po tayong magmulta kapag nahuli tayo ng mahigit 10,000 hanggang 12,000 pesos ang penalty po niyan mga kaibigan. Medyo masakit po yan at medyo mabigat po kapag nahuli tayo na expired ang ating rehistro. Kaya mga kaibigan, ugaliin po natin na magparehistro ng maaga at inuulit ko din na ang CR ay hindi po siya nare-renew. Okay? Yun lang po. Maraming salamat. Bye. Thank you.